Aries, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color green. Number sixteen, number nineteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pilak ay sumisimbolo ng intuition at koneksyon, habang ang berde ay nagdadala ng bagong simula. Ang mga numerong number sixteen, number nineteen, at number thirty ay nagdudulot ng kalinawan sa emosyonal na aspeto ng iyong buhay. Taurus, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color green. Number ten, number twenty-one, at number four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang gold ay nagdadala ng kasaganaan, habang ang green ay nagbibigay ng espiritual na lakas. Ang mga numerong number ten, number twenty-one, at number four ay nagbibigay ng suporta para sa mga malalaking desisyon. Gemini, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number nineteen, number thirteen, at number thirty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay sumisimbolo ng kaunlaran, at ang pink ay nagbibigay ng pagmamahal. Ang mga numerong number nineteen, number thirteen, at number thirty-four ay nagbibigay ng positibong direksyon sa iyong mga gawain. Cancer, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Number nineteen, number ten, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang white ay nagdadala ng kaliwanagan, at ang blue ay nagpapalakas ng komunikasyon. Ang mga numerong number nineteen, number ten, at number twenty-two ay tumutulong sa balanseng pagdedesisyon.
Leo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black and color red. Number thirty-one, number seventeen, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang black ay sumisimbolo ng lakas, at ang red ay nagpapalakas ng pasyon. Ang mga numerong number thirty-one, number seventeen, at number twenty-five ay nagdadala ng tagumpay sa iyong mga proyekto. Virgo, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color gold. Number five, number twelve, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang red ay nagbibigay ng enerhiya, habang ang gold ay nagdadala ng kasaganaan. Ang mga numerong number five, number twelve, at number thirty ay nagdadala ng positibong resulta sa negosyo. Libra, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color white. Number six, number twenty-two, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang brown ay nagbibigay ng katatagan, at ang white ay nagdadala ng kaliwanagan. Ang mga numerong number six, number twenty-two, at number twenty-seven ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga plano. Scorpio, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color purple and color green. Number thirty-one, number fourteen, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang purple ay nagbibigay ng espiritual na lakas, at ang green ay nagpapalakas ng bagong simula. Ang mga numerong number thirty-one, number fourteen, at number twenty-three ay nagpapahiwatig ng oportunidad. Sagittarius, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color blue. Number seven, number sixteen, at number twenty-nine.
Pahiwatig ng mga kulay. Ang silver ay nagbibigay ng intuition, at ang blue ay nagdadala ng kapayapaan. Ang mga numerong number seven, number sixteen, at number twenty-nine ay nagdudulot ng swerte sa relasyon at trabaho. Capricorn, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number twenty, number eighteen, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pula ay nagpapahiwatig ng tapang at determinasyon, habang ang puti ay sumisimbolo ng kalinisan at kapayapaan. Ang mga numerong number twenty, number eighteen, at number twenty-two ay nagbibigay diin sa balanseng pagdedesisyon at tagumpay ngayong araw. Aquarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color green. Number seven, number fourteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang blue ay nagbibigay ng kapayapaan, habang ang green ay nagdadala ng katatagan. Ang mga numerong number seven, number fourteen, at number thirty ay nagdadala ng positibong enerhiya sa trabaho at relasyon. Pisces, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number thirteen, number fifteen, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang yellow ay nagpapakita ng kaliwanagan ng isip, at ang blue ay nagbibigay ng sigla. Ang mga numerong number thirteen, number fifteen, at number twenty-seven ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mga bagong ideya.